Osaka ka pulis nga ni Jocelyn Insila ang ipasusi karon sa Police Regional Office 7 nunod sa pagkasikop sa babae kinsa nasakmitan o kinilong shabu. Samtang gilambigit usab sa pr 7 niya sa kuratong baliling ang pagpatay sa Iksuon Insila sa Dakbayan sa Mandawin. Ano yung report? Gikumpirmar ni Police Brigadier General de Bold Sinas, Pangulo sa Piero 7, nga dun nga polis ilang gipasusi gumikan sa posibleng kalambigitan ini sa kalihukan ni Jucelyn Insela. Ang babae na dakpan sa lungsod sa konsolasyon, human makuha iog jeskelus nga shabu. Ang naasuing polis, gikitahong uyab ni Insela, nga karelasyon kuno usab sa drug personality nga si Igot, kinsa ato karon sa National Believed Prison. Wapahinoon noon ni sa opisyal ang identity sa polis. Apan basis sa kasaligang tinubdan, wa na kuno. Nagpakita ang maong polis. We are suspecting na, na ay police involved. We are looking, diba, ba? And we're interviewing. Sa karon, I'll check with our R2 kung nabuhat na nila kung na ba ay police involved. Di ba? Kung na, ipatawag na mo, interview na mo. Samtang ginasuna ni Sinas ang theory sa mandawi City Police Office nga posibleng mga sakop sa kuratong baliling ang nagpaluyo sa pagpatay sa igsuon ni Jocelyn nga si Jeneline Kinsa. Gibirahan ato sa ang pagpaudi gikan, may bisita mga sa bilangguan. Giklaro ni Sinas nga wa maapil sa listahan sa mga nalambigit sa illegal drugs ang namatay nga si Jeneline. Sa, sa droga kasi gamitan na business. So nahadok siguro sila na maabot na mo si Jeneline, 'di ba? At pakuha na mo declaration mo nang giunahan namin. Wag gani mi kubi si Jerry Lindia ay nadia nagtago sa Mandawi. Ingon na mo tuwalang na siya dito sa konsulasyon. So it's very sad na naitabo. Kauban si John Sulon, ako si Alan Domingo. Balitang bisdak.